Nakibahagi noong September eighteen, twenty twenty-five ang Department of Trade and Industry o D T I Nueva Ecija sa ginanap na Bachelor of Science in Business Administration o B S B A Product Expo sa Core Gateway College sa lungsod ng San Jose. Ang nasabing aktibidad ay nagpapakita ng husay, pagkamalikhain at galing sa pagnenegosyo ng mga mag-aaral ng kursong B S B A. Sa temang Responsible Business Innovation for B S B A's Sustainable Future, itinampok sa expo ang dalawampu't siyam na makabago at malikhaing produkto mula sa pagkain hanggang sa non-food items na likha mismo ng mga B S B A students. Ipinamalas ng mga kalahok ang kanilang entrepreneurial mindset, inobasyon at potensyal sa merkado. Bilang bahagi rin ng expo, tampok ang Computer-Human Interaction Robotic Precision, isang makabagong proyekto mula sa mga mag-aaral ng B S Computer Science ng C G C I na patunay sa pagtutok ng institusyon sa global excellence at technological innovation. Kabilang sa panel of judges na nagsuri at nagpunto sa mga exhibit at entrepreneurial pitches ay sina Doctor Deberisa T. Hidalgo, Y E P Focal Person ng D T I Nueva Ecija at Business Counselor Marijune Edmalin mula sa Negosyo Center San Jose City. Ang aktibidad ay nagbigay ng oportunidad sa mga kabataang mag-aaral na maipamalas ang kanilang kakayahan sa larangan ng negosyo at inobasyon at naging patunay ng patuloy na suporta ng D T I sa mga kabataang negosyante tungo sa mas matatag at sustenableng kinabukasan. Bilang bahagi ng pinaigting na kampanya kontra dengue, isinagawa ng Cabanatuan City Health Office ang fogging operations sa Isla Elementary School at Kalagundian Elementary School nitong Miyerkules, Setyembre labing-walo. Ang nasabing hakbang ay bahagi ng tuloy-tuloy na inisyatibo ng lokal na pamahalaan upang mapigilan ang pagdami ng mga lamok na nagdadala ng dengue, lalo na ngayong panahon ng tag-ulan. Layunin ng operasyon na masiguro ang kaligtasan at kalusugan ng mga mag-aaral, guro at buong komunidad sa paligid ng paaralan. Ayon sa mga opisyal ng City Health Office, isinagawa ang fogging bilang preventive measures matapos makapagtala ng pagtaas ng kaso ng dengue sa ilang barangay sa lungsod. Bagamat walang naitalang kaso sa Isla Elementary School, minabuti na ng mga otoridad na magsagawa ng maagap na aksyon upang mapanatiling ligtas ang mga estudyante sa posibleng banta ng naturang sakit.
Nagpaabot naman ng pasasalamat ang pamunuan ng paaralan sa ginawang hakbang ng City Health Office at nananawagan sa mga magulang at residente na makiisa sa kampanya laban sa dengue sa pamamagitan ng pagpapanatili ng kalinisan sa kanilang mga tahanan at paligid. Sinabi ni Doktora Arminda Army Adacer, City Health Officer, ang fogging ay isang pansamantalang solusyon lamang. Ang tunay na susi sa pagsugpo ng dengue ay ang pagtutulungan ng bawat isa, ang paglilinis ng bakuran, pagtatapon ng mga lumang gulong at basyong bote na maaaring pamugaran ng lamok. Patuloy ang paalala ng pamahalaang lungsod sa publiko na sundin ang four S strategy kontra dengue: search and destroy mosquito breeding sites, secure self-protection, seek early consultation at support a fogging o spraying sa mga lugar na may outbreak. Ang fogging operations ay bahagi lamang ng mas malawak na kampanya ng lokal na pamahalaan upang masiguro ang malusog at ligtas na kapaligiran para sa lahat ng Cabanatueño, lalo na ang mga kabataang patuloy na nag-aaral sa mga pampublikong paaralan. Isang makabuluhang hakbang tungo sa mas matibay na kahandaan sa sakuna at mas mabilis na serbisyong pampubliko ang isinakatuparan sa bayan ng Talugtog, Nueva Ecija matapos formal na pasinayaan at i-turn over ang isang bagong rescue vehicle na binili sa ilalim ng Fiscal Year twenty twenty-four Seal of Good Local Governance Incentive Funds o S G L G I F mula sa Department of the Interior and Local Government o D I L G. Ang seremonya ng pagpapasinaya at turnover ay pinangunahan ni Mayor Pacifico B. Monta noong nakaraang linggo at dinaluhan ng mga opisyal mula sa D I L G Nueva Ecija. Kinatawan si Provincial Director Attorney Ofelio A. Taktak Junior, C E S O five ng L G O O six, Leovelin H. Aduna, Head ng Capability Development Section C D S. Dumalo rin sa aktibidad si L G O O six Elria E. Hermogino, Municipal Local Government Operations Officer ng Talugtog, kasama ang iba pang kawani mula sa D I L G Nueva Ecija. Ang bagong rescue vehicle ay pinondohan sa pamamagitan ng S G L G Incentive Fund, isang insentibong ibinibigay ng D I L G sa mga lokal na pamahalaang ginagawaran ng Seal of Good Local Governance o S G L G bilang pagkilala sa kanilang mahusay na pamamalakad at maayos na pagganap sa iba't ibang pamantayan ng lokal na pamahalaan.
Sa kanyang talumpati, binigyan diin ni Mayor Monta ang kahalagahan ng bagong sasakyan bilang bahagi ng kanilang patuloy na pagsusumikap na mapabuti ang disaster preparedness at emergency response ng bayan. Aniya, ito ay hindi lamang isang sasakyan kundi simbolo ng dedikasyon sa kaligtasan at kapakanan ng bawat Talugtogenyo. Ayon kay L G O O six Aduna, ang pagkakaloob ng insentibong ito ay patunay na kapag mahusay ang pamamahala, mayroong konkretong suporta mula sa pambansang pamahalaan. Ani Aduna, ang S G L G ay hindi lamang parangal kundi isang paanyaya sa tuloy-tuloy na pagbibigay ng tapat, mahusay at makataong serbisyo. Sa pamamagitan ng bagong rescue vehicle, inaasahan na mas mapapalakas pa ang kakayahan ng lokal na pamahalaan ng Talugtog sa pagresponde sa mga emergency tulad ng kalamidad, aksidente at iba pang sitwasyong nangangailangan ng agarang aksyon. Ang S G L G Incentive Fund ay patuloy na sumusuporta sa mga priority development projects ng mga kwalipikadong L G U sa buong bansa sa layuning hubugin ang mga mas matatag, mas ligtas at mga episyenteng komunidad.